Hello for today's video, ayan, may receive, may na-receive kami uh, maagang pamasko from Mayor Ynares ng Antipolo. So ayan, pagkagaling namin ng hospital, kami ay pumunta dyan sa plaza. Kasi nga prior na pumunta kami ng hospital, ay binigyan kami ng stamp para maklaim yung isang box ng uh, pamaskong handog ni Mayor Ynares. So ayan nga, pumunta kami ni Baby Love, kasama ko si Baby Love. Sayang naman kung hindi mo kukunin, di ba? So pagkain din yan, uh, mapapakinabangan kahit paano, kahit na kaunting pamasko na binibigay ng ating uh, mayor ng in Antipolo. So ayan, bit-bit ko na siya. And pabalik na kami sa aming bahay. So hinihintay ko nga yung pinsan kong si Barok sa syudad. So kasi sabi ko siya magbitbit. And alam niya naman na masakit ang aking tuhod. So ayan, pagkatapos namin kunin, papunta na kami ni Thea. Pabalik ng bahay and masasalubong namin yan si Barok sa syudad. So ayan na nga, hinan over ko na sa kanya para siya magbitbit papunta sa aming bahay. And ayan na, pauwi na kami. At dyan nga ay maya-maya yung saway ko kay Thea kasi hindi natigil na nga katakbo dyan sa kalsada. Sabi ko magtatawid kasi may sasakyan. So anyway, so ayan, uh, dahil medyo mahaba yan, ipa-fast or i-speed natin. At ito na, malapit na kami sa aming bahay. So ayan, uh, paliko na kami dyan sa kanto. Andiyan kami sa aming bahay. So ayan, uh, dala-dala na nga ni Barok yung isang, uh, isang maliit na box ng uh, handog pamasko ni Mayor Ynares. So yan yung nagipagkulitan sa amin si Thea. So ayan na, malapit na kami sa aming bahay. So pagdating sa bahay, tinignan ko kung ano yung laman. So ang laman niya, definitely, kagaya uh, last year, uh, namigay din ng ganyan si Mayor, uh, Mayor Andeng. So, ito yung laman ng box. Meron mga delata. Uh, meron siyang uh, star, star corned beef, star uh, meatloaf, merong fresca, isang isang lata ng fresca. The rest is uh, corned beef and meatloaf, and meron din siyang kasamang uh, asukal, merong kape, merong palaman, at merong isang balot ng uh, spaghetti uh, with sauce. So, ayun lang, ayun lang ang laman ng pinamigay ng aming mayor dito sa Antipolo, si Mayor uh, Jun Ynares. So, salamat Mayor sa binigay niyong uh, pang Noche Buena package. So, ayan. Thank you. Salamat, salamat sa pagbigay and God bless.